Hello mga kabady, yan, napadpad nga pala tayo dito sa Bayan Tayabas. At titikman natin ng Taste of Seoul dito sa Bayan ng Tayabas. Ang location nga pala nila mga kabady dito ay sa harap ng Producer, Producers Bank, malapit sa Producers Bank. Nasa third floor po sila mga kabady. Yan, pupunta po tayo dyan at titikman natin nilang kanilang mga noodles. Korean noodles, yan. Akyat na tayo mga kabady. Ito na tayo nang matikman na natin. Dito ay akyat na kami sa third floor mga kabady. First time nga pala namin kumain dito mga kabady at first time din namin makakakain ng ganitong mga pagkain. Kasi almost puro Filipino foods tayo mga kabady. Isda, gulay, karne, ganun lamang. Bihira tayo makakain sa mga ganito. Yan ang tropa mga kabady. May pa okay-okay. Libre eh. <laughs> Salamat mo mga kay Gilmart Palpalatok at saka kay Sir Gilbert Palpalatok. Yan mga kabady. Kakain tayo diyan. Ay, ito na yung, yung kanilang tindahan mga kabady. Pumasok na tayo. Dami nilang tauhan mga kabady. Napakalinis at napakaganda ng kanilang store. Yan yung mag-ama ng libre sa amin. At sa anak nila rin itong tindahan na ito mga kabady. Sa anak ni Sir Gilbert. Ito nga pala yung mga products nila mga kabady. Yan. Yan, ang daming noodles. Dito, papakita ko muna sa inyo yung kanilang cashier, tapos yung front desk nila, yan. May magagandang tendera, at saka manager, saka tendero. Yan, mga kabady, oh, napakalinis ng kanilang tindahan. Dito mga kabady ay pinuntahan na natin yung kanilang noodles at ipapaliwanag sa atin, sir, kung ano mga pagkakaiba niyan at saka kung alin ang mga bestseller nila mga kabady. Yan si sir. Medyo nahihiya pa ako magsalita dyan mga kabady kasi hindi ko naman alam yung mga pagkain na yan eh. Ayan mga kabady. Papaliwanag sa atin ni sir yan. Yan. Kung ano mga pagkakaiba niyan mga kabady. Bali ito yung kanilang, ito yung mga ano, mga sa baba yung mga kanton, mga walang sabaw, sa taas yung may mga sabaw mga kabady. Yan ang naintindihan ko paliwanag niyan. Ay sige, ito. Try ko tong ano, yung bestseller nila. Bestseller? Oo, oh, yan. Sir, ito.
Bestseller po namin is, yan po ay carbonara, cream carbonara.
Sweet. Oo, oh, sige. Ah, sige sir, yan ang
Tapos need po Niya ng ganito.
Ay, ilagay ko dito.
Yan.
Dito nga mga kabady ay inassist tayo ng isa sa pinakamagandang taga tendera nila mga kabady. Yan. Ayan si paring Gestoni, ina-assist din ng kanilang tendero. Ito yung crew na pinapaliwanag yung mga toppings mga kabady. Oh. Hindi ko alam ang kukunin ko dyan. Talagang sabi ko yung pinakamasarap na lamang. Yung pinakang best seller nila na toppings. Kumuha na ako dyan mga kabady. Dito pala mga kabady, ikaw pala magluluto. Ikaw pala magluluto ng... Dito pala mga kabady, ikaw magluluto ng kukunin mo mga kabady. Pero ini first time ko, kaya si nang pinagluto ko, ayan, dinala na niya yung akin mga kabady. Carbonara nga lang yung pinili ko, yung pina, isa sa pinakamanghang. Ayan, kumpare ko, mga namimili yung mga kumpare ko mga kabady. Ayan, ah. Sarap nung kanilang mga pagkain dyan mga kabady, mga noodles. Grabe, kakaiba. Siguro kasi first time lang namin, sarap na sarap kami dyan mga kabady. Napakalinis, napakaganda nung ambience ng tindahan nila. Ayan mga kabady, si paring Chad na huling mamili. Dito nga mga kabady, yung noodles natin, lulutuin na ni ma'am. Yan, isa sa pinakamagandang crew daw nila yan dito mga kabady. Yan, siya nagluto na ang ating noodles. Nahihiya pa ako dyan mga kabady, mag-video talaga. Kaya naisip ko lamang kasi ang mga vlogger daw ay hindi dapat mahiyain. Yan mga kabady. Luto na ng noodles. Pinapaliwanag niya sa akin dyan kung ano yung mga pipindutin. Pero siya na lang din talaga nagluto at ako'y nahihiya magpipindot dyan mga kabady. Baka kung ano pa ang mapipindot ko. Yan mga kabady, dahil first time nga namin makakain sa mga ganitong restaurant, ay nagtutuksoan kami mga taga-bundok na vlogger. <laughs> Yan mga kabady, oh. Nat- natatawa sila sa amin kasi tutuksoan kami ng mga taga-bundok. Yan, ilang minuto ang hintayin para maluto yan mga kabady. Pinaliwanag si ate kung ni ma'am kung alin ang pipindutin pagka yung may sabaw at saka yung walang sabaw.
Number two.
Yan, thank you po. Ano to, mushroom?
Gusto ko'y masarap ay.
<laughs> Mamaya. Oh, pipindot ka. May sabaw ba yan, pare? Ha? Number one pag may sabaw. Yo. <laughs>
Alam mo, alam mo yan. Ano na kay Dudut tama?
Pumindot din eh, pumindot eh.
Pasensya na po, taga-bundok yung mga kabady. Parang mas masarap pa rin yung amoy.
Pero ang dami niyang ano eh.
Yung akin, kunti lang. Ay, hindi, nilalagyan mo yan ano.
Inyo po ay kanto.
Ah, kanton yan, ano.
Hindi, kagaya lang kami.
Ano? Dito nga mga kabady, luto na yung aking carbonara. Dinala ko na sa aming pwestuhan. Bali, dinala nga pala kami Sir Gilbert dito sa sa V I P. May V I P nga pala itong Taste of Seoul mga kabady. Kung gusto nyo mag-jamming-jamming, magkakabarkada, dito kayo mga kabady, mag-enjoy, mag-enjoy kayo. May video rin sila dyan, naka-aircon. Napakaganda ng mga upuan mga kabady yan. Hindi kayo masyadong dinig sa labas mga kabady. Napakasarap dito magbanding ng magkakatropa. Nandito na rin yung mga kaibigan ko. Bali, umorder din si Sir Gilbert ng yan, yung inumin ng Korean. Hindi ko alam yan. <laughs> Yan. Kakantahan kami kontian, magbabanding kami ng tropa.
Times three, ang hirap ng times three.
Tinikman na ni Paring Boy yung kanya mga kabady. Ni Paring Boy Palakaya. Subscribe nyo ka, mga kabady yung kanyang channel. Boy Palakaya sa YouTube channel. Yan si Sir Jill, Gilmart Palpalatok. Yan. Dito nga pala ay kakainin ko na yung carbonara kong manghang. Sakto lang yung anghang niya mga kabady. Number two lang yata yun. Grabe oh. Anong ano na tayo. Galing pa tayo niyan sa sa ano eh, sa community service. Diretso tayo dyan. Good! Sarap! Ah, sa lahat po ay invite ko kayo dito sa Taste of Seoul. Yan, masarap po dito mga kabady. Kain na kayo dito sa Tayabas, Quezon. Yung mga taga Tayabas po. At pag napadrop din kayo sa Tayabas, punta na kayo dito. Napakasarap. Ang ganda pa ng ambience sa taas. Salamat po!